Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome sa Agripreneur Live. Kumusta ho ba kayo? Sana ho ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayong gabi ho, meron po tayong panauhin, ano, at siya po ay galing pa sa Candelaria, Quezon. Ang kanya pong produkto ay Coco Uling, no? Brickstone Coco Uling yung pangalan po ng kanyang produkto. Hindi na ho natin papatagalin kasi ho, nasa kabilang linya na po si Frederick Sarcino de Leon ng Brickstone Coco Uling. Magandang gabi po, Sir Fred, and welcome sa Agripreneur Live. Salamat po sa pagkakataon na ito.
Good evening, Sir Jiggy.
<laughs> Opo.
Thank you po sa pag-invite dito sa inyong programang Agripreneur.
Opo. Salamat din po. At kwentuhan nyo nga po kami dito sa inyong produkto at yung raw material. So marami niyan sa Quezon, di ba? Mga nyog, bao. Sige po, kwentuhan nyo kami.
Yes po.
Bali sir, ang Brickstone ay kinuha yung pangalan niya sa briquette, which is ito nga yung compact na yung powderized na uling na ikinompak, ginawa nating solid. So ito yung uling na gawa sa mga biomass material nga tulad ng sinabi niyo Sir Jiggy na ito ay gawa sa mga waste, ng agricultural waste na sa mga bao ng nyog, sa mga bunot ng nyog.
Hmm.
Actually, lahat naman ng biomass material pwedeng i-convert sa renewable energy na charcoal eh.
Mm.
Para maiwasan na yung pagpuputol-putol ng mga maraming punong kahoy kasi alam naman natin na pag nagputol tayo ng maraming punong kahoy, andyan ang flash flood, landslide, soil erosion.
Pagpuputol. Hmm.
So itong business na to, bale nag-came up ako sa idea, parang solusyon sa problema sa agricultural waste.
Hmm.
I-convert natin sa kasi yung asing at mapapakinabangan kasi yung mga fossil fuel natin tulad ng LPG, dumadating din ang time yung mga nagkakaroon ng crisis eh, sa energy.
Mapapakinabangan. Mhm.
So yun sir.
Papaano ginagawa niyo dito sa, coco uling? Sige nga po, paano yung proseso, anong mga portion ng niyog ang kinukuha niyo po?
Bali sir, yung coconut shell, yun yung bali siya yung kinakarbonize namin. At least 80% fixed carbon siya.
Mhm.
Oo, tapos yung aming ginagamit sa manufacturing, sa production, pinapowderize namin yung uling na bao. Pwede rin kasi yung mga bunot eh.
Mhm.
Ginagamit din namin yung bunot. So pag na-powderize siya, hahaluan natin siya ng binder, o gawgaw, yun ang sikat na na ginagamit na binder para sa charcoal.
Hmm.
At saka siya isasalang ulit sa machine na molde, para po siya mamolde.
Mhm, mhm.
Yun po.
Ba ito yung parang bilog-bilog kaya may molde, yun ang itsura niya.
Yes po. Yes po.
Yung parang kandila na 'di ba parang kandila na bilog, maliit?
Actually sir,
Teka, na-disconnect si Sir Fred 'no. Ang ganda nung kanyang dinidiscuss kasi from farm waste 'no, na tinuturing, eh, yun yung kanyang concern, papaano magiging kapaki-pakinabang itong mga farm waste na kanyang nakikita na usually tinatapon o nga naman pagka 'di ba, 'pag gumagawa ng uling yung karamihan, eh, nanggagaling mo sa mga pinuputol na kahoy yun lalo sa mga kabundukan. So ito pinapakita niya na may mga materyales na kokolektahin mo lang at pag-iisipan mo kung paano magagamit. O nasa kabilang linya na ulit si Sir Fred. Sige po, tuloy niyo nga po, na-disconnect lang po.
Ay,
Tuloy niyo po yung kinukwento niyo.
oh, pasensya na sir, medyo unstable yung internet. So, yun nga sir, yung bale, yung ginagamit na machine namin sa paggawa ng charcoal briquette, eh, medyo nabiyayaan po tayo ng konting knowledge kung paano gumawa ng mga machine. So, kami na rin po yung nagpo-produce ng sarili naming machine para po mapabilis o mas maparami pa yung production namin po.
Hmm.
Bali sir, nag-start ako sa paggawa ng briquettes way back 2016. Nagbabackyard produce na ako eh. Actually, di, pansarili lang sana, pero pansariling gamit. Kasi doon sa La Union, sa side po ng asawa ko doon sa La Union, totally bawal na bawal talaga ang pagbebenta ng komersyal na uling.
Mm.
So, yun, nagkaroon ako ng idea na sa Quezon Province, kung saan ako lumaki, kung saan ako, kasi tubong Quezon Province ako, maraming pwedeng gawing uling, tulad nga po ng bao. So, sakto po yun. Meron, nag-business din po ako ng nyog doon. So, yun na po, doon na po nag-start. Pero 2019, nung inilipat ko po yung production dito sa Quezon Province, na-register ko po sa DTI, sa ano po yung business ko.
Mm.
So, yun na po. Doon na po ako nag-start from backyard backyard na 100 kilogram a day. Ngayon po, gumagawa na kami ng mga about 1,000 kilo a day. At plano pa po namin mag-expand for 3,000 to 5,000 kilo a day.
Mhm. Mhm.
Ayun po.
1 ton a day ang production niyo?
Oh, 1 ton, 1 ton po.
Wow, ang dami ano. Eh, saan niyo ho dinadala ito?
Yun po, sir.
Sino ho ang usually bumibili nito, meron ba bumibili ng maramihan?
Yes po, yes po. Meron po, sir. Nakilala ko yung aking friend na Korean sa Manila. So siya po din yung tumulong sa akin para mapalago yung business ko. So siya po lahat ang ay, sila po ay isang samyup na restaurant.
Ah, oo, oo nga.
So kinukuha po nila lahat yung ano, yung pinoproduce ko po.
Oo. Ang bilis pa namang ano niyan, gumamit nung mga 'yan lalo yung talagang yung mga Korean talaga na 'di ba, restaurant?
Opo. Yes po, yes po.
Mabilis talaga silang kahit may baga pa 'di ba 'pag may next customer papalitan siyempre nila ng mas bago pa 'no.
Mm.
Ah, yun pala yung market nun.
Yes po.
Yung mga litsong manok, may market ka ba dun?
Ah, yun po. Actually wala pa sir, eh, pero
Mabilis din yun, mabilis ang consumption nun.
si Opo, yun target din po namin i-market po yun sa mga lechon, sa lechong manok para po, alam niyo po kasi sir, 1 ton of charcoal briquettes is pwede na po nating palitan yung 88 full-grown trees para sa traditional na uling.
Hmm. Uling, oh.
Para ito na po yung maging alternative na ano. Kasi actually sir talagang kilala na ito sa ano, eh, sa ibang bansa. Talagang popular na itong briquette.
Mm, mm.
So dito po sa atin medyo hindi pa po alam nung iba yung paggamit nitong charcoal briquette.
Mm. Oo. Oo, actually yung oo, may nakita akong ganyang klase pero gawa sa bamboo.
So kaya po
Kinompak nila yung mga waste material ng bamboo, pero uling.
Hmm.
Ito maganda 'to, bao kasi mas madaling paapuyin 'to, eh, paningasin.
Yes po.
'Di ba yun talagang gamit matagal-tagal pa yun, matagal paapuyin.
Yung bamboo po hmm. Yes po.
Oo. So, yung retail halimbawa, eh, may interesado mag-resell para sa inyo, open kayo sa gano'n?
Yes po, open po kami.
Hmm.
Open po kami sa mga retail-retail.
Mm, mm.
Mga 1 kilo po yung kilo, oo.
Mm.
Meron pong 10 kilos. Kasi po yung isang sako namin about 25 kilogram per sack.
Mm.
Yun pong isang sako po namin.
Hmm, eh, magkano naman ang isang kilo ng uling mo?
Sa end user po ang ano po niya is 35 to 40 po, eh, ang price po niya per kilo. Pero sa mga reseller mas mababa po kasi ire-resell pa po nila yun.
Hmm.
Okey, okey. Ah, so ano ibig sabihin na mas mababa 'pag reseller? Mas mababa ang bigay niyo sa reseller?
Yes po, yes po.
Kumbaga may discount para mabenta nila ng magandang presyo, tama?
Ah, oo, yes po. Pagka bulky po yung ano, yung kukunin. Mas mababa po yung price kung maramihan po.
Oh. 'Ba, eh, magandang negosyo 'no, isipin mo kung per day 1,000 mako-compute mo na ninong 'no?
Yes po. <chuckles> Yes.
Ninong, Merry Christmas.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> So, etong ano, etong mga ano naman ang natulong sa'yo ng DTI? Meron ba naitulong sa'yo ang DTI Quezon o region?
Yes po,
<unintelligible>
malaki po ang naitulong sa akin ng ano, ng DTI dito po sa Quezon Province. Bale kasali po ako sa KMME, MME program ng DTI po. So, yung mga assistance po ng DTI talagang malaki pong naitulong sa akin. So, about sa mga finance, yun po.
Oo, ano 'no? And paano yun, halimbawa yung isipin mo 'di ba yung uling na simpleng uling na na-brand mo na, eh. Ang ganda nung ideya 'no.
Yes po.
Ano pang pinaplano niyo maliban sa siyempre expansion, bakit expansion, ano yung tina-target niyo, sa ngayon?
Yeah. Actually sir, talagang meron isang restaurant na inihaw na manok na talagang nag-email sa akin siguro last year, pero hindi ko kaya yung volume na kailangan nila, mga about 1,200 metric tons, monthly.
Hmm.
Kasi sila yung number 1 dito sa atin sa Pilipinas na kumukonsumo ng uling sa pag-iihaw ng manok.
Mm. Sino ba 'yan?
Yun po, kaya <chuckles> si Mang Inasal po.
Sino 'yan?
<chuckles>
Ah, Mang Inasal. 'Ba, gaano karaming consumption niya?
<chuckles> 1,200 metric ton po, about siguro mga 1,200,000 kilo monthly.
Met Wow.
Yun po ang ano, eh.
Eh, push mo na 'yan. Talagang ninong na kita niyan, ha?
<chuckles>
<chuckles> Push mo na 'yan.
<chuckles> Pero pero naano ako kasi sir, yung sustainability kasi sir ng raw materials, eh, medyo hindi pa natin ano yung sustainability ng raw mats.
Eh, ito suggestion ko. Hmm. Mm.
So, kailangan po natin ng mas maraming raw materials para diyan.
Hmm, isipin mo yun 'no.
So mm.
Oo. Etong ano, itong suggestion ko.
Maraming well, napadaan lang naman kami nung isang araw sa Catanauan, Quezon 'no. Ah, sa ano, ang daming niyog dun.
Yes po.
Nakatambak lang yung mga bao-bao dun sa kanilang mga farm. Ibig sabihin, kung makokonektahan mo, makaka-connect ka sa mga farm groups na 'to, farmers group, malaking tulong sa'yo para sustainable yung iyong raw mats.
Yes po. Mm.
Nakatulong ka pa dun sa mga farmer?
Yes po, yes po. Tama po yun, Sir Jiggy. So yun nga, eh, pagka po, siguro maki-tie up po dun sa mga farmers po dito sa Quezon Province.
Oo. Mm.
Actually kahit yun pong mga corn cobs, yung mga busil ng mais, pwede po yun, maganda pong charcoal yun, eh.
Oo. Ah, pwede rin.
Oo, kasi sinusunog lang po yun sa mga farm, eh.
Oh. Eh, marami diyan sa ano, parteng Quezon din may mga plantation ng mga mais diyan, eh, yung pangkain ng baka.
Yung Yes po, yes po. Yes po, yes po. Mm, tsaka po yung Tsaka po yung ano, yung balat ng kape pwede rin po yun, eh.
Naku, napakaraming
Ang isa pa pong target ko sir yung fresh buko na young coconut.
Hmm.
Marami din pong itinatapong raw pwede po yun, patutuyuin niyo lang po pwede na pong i-carbonize yun, eh.
Oo, pwede yun.
Pwede na rin pong gawing briquette po yun, na-try ko na po yun, eh.
Hmm. Bibigyan kitang tip. Oh, bibigyan kitang tip, napakaraming nakatambak sa tabing daan. 'Pag galing ka San Pablo, 'di ba may Lipa San Pablo Road?
Yes po, yes po.
Baybayin mo yun. Ah, galing dun sa yung bago ka pumasok ng bago ka dumating mismo nung meron dung mall, eh, yung dulo nun. So, may ibig sabihin may mga nagtitinda bago ka dumating ng mismong Lipa, may mga nagtitinda na ng buko dun.
Ay, opo, oo.
Dun sa right side dun, nakatambak lang yung mga ano dun, mga pinagtabasan ng buko.
Oo. Taga taga San Pablo po pala kayo ano, <chuckles> Sir Jiggy.
Oo, taga San Pablo ako, dumadaan ako dun sa Lipa San Pablo Road.
Taga San <chuckles> Hmm.
Oo, kaya dami dun mga pinagtabasan ng niyog na nandun lang, nabubulok pero minsan parating bago kasi nga maraming bumibili ng buko dun.
Opo. <chuckles> Hmm. Hmm.
Ayan, naputol sa kadaldalan ko, naputol si Sir Frederick. Hmm. Ayun, babalikan natin 'yan. Interesting ano? Interesting kasi isipin mo, nagta-try out lang siya, gusto niya ang galing talaga 'no, talagang nasa ano, eh, nasa pagsisikap yung ikatatagumpay mo. Itong good problem niya, ha? Ilan? 1 million kilos a month, pang inasal. Ay naku, solid, alam na. Kaya exciting, na-excite ako para kay ano, kay Sir Fred. Teka, so, nagsusubok siyang pumasok ulit pero parang mahina yung signal, ano? Habang hinihintay natin siya, magbasa muna tayo ng mga messages para makita natin itong mga reaction ng mga kaibigan natin. Aha. Mang Vic, magandang gabi po, Victoran. Magandang gabi sa inyo. Jonathan, Otan, Pasco, advance happy birthday. Ha? Kumusta ka na? And ingat ka parati, Mang Ronaldo Gomez Katapang. Watching from Bulacan, stay healthy and God bless. Maria Isabel Sabareza, good evening SJM, salamat po. John Pagulayan, Brother John, magandang gabi sa iyo at ingat ka parati. Erlinda Nimes Mercader, good evening po, watching from San Jose City, Nueva Ecija. Salamat po. Joan Fernandez Francisco, good evening. Salamat po sa panonood. Clem Salalak, Clem, magandang gabi, good evening. Good evening po, Ma'am Joanne Fernandez Francisco, salamat po. JL, magandang gabi at kumusta ka na? Thank you sa regalo. Sir Ron, magandang gabi din po. Thank you sa panonood. Ayan, ayan, ayan. Balikan natin si Sir Frederick. Ayan. Eh, push mo na yan. Tsaka, yan nga, ang pinakasusi dyan, talagang malalim na koneksyon sa mga coconut farmers dyan sa Quezon. Marami naman dyan eh.
Yes.
Kaya hindi ka matatakot.
Yes po. Yes po.
Paano ka makokontak? Halimbawa, may interesado mag-resell ng Brickstone Coco Uling. Paano ka nila pwede makontak, number, tsaka social media? Sige, Sir Fred.
<clears throat> Bali, sir, may commissary po kami sa Remedios Circle sa Malate po. Sa
Manila.
Manila po.
Oo. Kung number tsaka Facebook, meron kayong hotline o ano?
Ano? Meron kami, sir, na Facebook page na Volcano Charcoal Briquettes po. Yun po ang pangalan namin sa <laughs> Opo, opo.
Volcano, bulkan. As in volcano charcoal briquettes.
Briquettes. Yes po.
Ah, okey. At sa ano, number, may pwede mong ibigay number niyo? Pwede mo ibigay?
Pwede po. Pwede po kayong tumawag sa 0946 974 3622 po.
Okay. Maraming maraming salamat sa panahon na Sir Fred, and good luck sa iyong business, ha.
Thank you rin po, sir. Good evening po.
Good evening po. Si Sir Frederick De Leon ng Brickstone Coco Uling. So yan, isang ehemplo ng MSME, no, na malaki yung potensyal. Kaya maganda ho ang future. Good problem nga siya ngayon. Di niya maintindihan kung paano niya sasagutin yung demand ng isang malaking kumpanya. So exciting, exciting yung para sa kanya. Alokin mo rin Burger King kasi may mga flame grilled sila na burger. Parang inihaw. So I'm sure gagamit yung mga yan kasi may lasang uling yung mga patty nung yung ibang patty na binebenta nila. Kaya thank you, Sir Fred, ha? Thank you sa information. So Direk, basa ulit tayo ng mga messages. Miss MJ Mojica, Tableba Tirol, good evening po. Agripreneur, Sir Jiggy, salamat po ulit sa pag-feature ng mga products namin sa GMA7. More power po and God bless always. Salamat din po, Miss MJ. I hope makatulong. Larry Jen A. Herunda, good evening, Sir Manicad, watching from Cebu. Daghang salamat po. Jeanette P. De Castro, good evening at Friday, ha? Friday na andyan sa San Pablo. Alam mo na kung sino. Thank you. Virginia Laag Mikabani, magandang gabi po, Idol Jiggy Manicad. Salamat po. Kuya Raymond Pascual, good evening. Watching from Naga City. Salamat, Councilor Raymond Pascual. Thank you very much. Al Chris Maniago, good evening, evening po. Watching from Quezon City. Salamat po. J. Lord Pastias, watching from San Pedro, Laguna. Salamat po. Pat Suarez, good evening po. Sir Jiggy, watching from Antipolo City. Thank you very much po. EJ Santos, good evening, Sir Jiggy. Thank you ho. Delia Ulisha Karaig, hello po. Thank you. Sonia Cruz Dino, good evening po, Sir Jiggy. Merry Christmas. Stay safe. Maragondon, Cavite. Salamat po. Kirena Hoshi, ang ganda po ng topic nyo lagi. Sana everyday na. Salamat po. Francisco Kiko Castillo, good evening po. Watching from Alaminos, Laguna. Ba? Salamat po sa inyo. Mickey De Vera, good evening. Salamat po.
Ernel Atilio, good evening Sir Jiggy, watching from Sapang Dalaga, Misamis Occidental sa Mindanao. Galing ho kami dyan sa Misamis nung nakaraan. No? Ito lang, mga 2 weeks ago. Marian Petra Corta Vargas, good evening, salamat po. Ruth Enriquez, good evening po, Sir Jiggy Manicad, God bless po, salamat po. Roger Alota, good evening Sir Jiggy, salamat po. Brian Yozon Glory, good evening po from Iloilo, thank you very much po. Lloyd Abunda, hello po, good PM from Pampanga. Yan, salamat po. Thank you very much. And yun, so maganda ho, no? Hanapin nyo tong Volcano Briquettes Charcoal. Yun natin yung pangalan nila sa Facebook para kung interesado kayo mag-reseller, no? Maganda hong pagkakitaan kasi binababa nila yung presyo para sa mga nais bumili ng kanilang uling. At magandang materyales kasi bao, mga farm waste yung kanilang ginagamit. Kaya very sustainable. Ang problem nila ngayon, volume. Paano nila masasagutan yung demand? Tama, sa mga Korean restaurant, lalo ngayon medyo nag-o-open na, eh, malakas nga yung mga ganyang klaseng uling. So bago tayo magpaalam, eh, syempre, ano muna tayo, good news, no? Good news muna tayo para naman na meron tayong pabaon kahit papano. And kukwento ko sa inyo, eh, galing po sa Mark 12, no? Mark 12 na kung saan dito eh pinakita yung offering ng isang balo, yung isang byuda as compared dun sa offering ng mga mayayaman. Ito po ha, ito yung kwento ni Jesus. As Jesus sat near the temple treasury, he watched the people as they dropped in their money. Many rich people dropped in a lot of money. Then a poor widow came along and dropped in two little copper coins worth about a penny. He called his disciples together and said to them, "I tell you that this poor widow put more in the offering box than all the others. For the others put in what they had to spare of their riches, but she, poor as she is, put in all she had. She gave all she had to live on." So, ang kinukumpara ho dito ni Jesus, eh, Yung ibinigay, yun nga nung byuda ano, yung talagang pangkain na lang niya, kumbaga yung isusubo na lang niya, binigay pa niya, as compared sa sobra-sobra para doon sa mga mayayaman. Kahit maraming binibigay nung mayayaman, eh ito talaga parang pang life and death situation na ibinigay pa niya. So iba ho yung value na pinapakita ng Panginoon dito and parating ang sinasabi nila Father Danichi sa Quiapo Church na walang kokonti na offering, lahat yan may value, no? Lahat yan may value at lahat yan may mapupuntahan, mahatiran ng tulong dahil sa maliit na amount na maaari nating maibigay o mai-offer. Kaya hindi ho dapat niyong ikahiya kung, di ba, maliit na amount, basta nanggagaling bukal sa kalooban. Yun ho yung importansya nun. At dun din magmumula, yun din yung magiging dahilan kung para i-bless kayo ng Panginoon. So yan po. As always, to God be the glory. Bukas po ulit, no? Maraming salamat po sa inyong panonood. Alas 8 ng gabi, bukas po. Ako po si Jiggy Manicad at ito po ang Agripreneur Live.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Agripreneur Harvest Love, MX3, Sari Manok, Unaco, Leeds Agricultural Products Corporation, Mitsubishi, Isuzu Travis, Bajaj, The North Face, Clineco.